Test drive. So yun mga bossing, bali sold na tong ating Toyota Vios. Bali kukunin na la bossing. Bali add swap dun sa Suzuki Esteem nila. Swap dito sa Toyota Vios. Add lang sila ng 38,000 mga boss. Toyota Vios E-variant. Napagkasunduan na namin. Yan, manual transmission, naka leather seat mga boss. All power na yan, power window, power steering. So yan mga bossing, bale, nag-deal kami. Ayan, add siya ng 38,000 doon sa Suzuki Esteem swap dito sa ating Toyota Vios. Boss, baka meron ka lang gustong batiin or shout out.
Shoutout sa mga basher.
Yeah! <laughs> Love you. Ma'am, baka may babatiin lang po kayo.
Shout out sa mga anak ko.
Ayan. Boss, baka may babatiin ka lang. So ayan mga bossing, bali sila sir ay taga Santa Rosa, Laguna, boss, no? So ito yung ano nila, swap kami. Bali sa Toyota Vios sa Esteem. Ayan, naka leather seat yan mga boss. Boss, magkano ang ano mo? Magkano na pag-usapan natin? 45 no?
Patay tayo diyan.
Magkano? <laughs> Hindi, nagkasundo na kami for only 38,000. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng nagtitiwala sa Boy AC Garage. At big big shoutout din sa mga basher, ang titigas ng ulo nyo talaga.
Oo, nagtatrabaho.
<laughs> So, syempre, wala naman tayong magagawa. At crab mentality, pag inggit eh, dapat pikit na lang, no? Mga para sa mga basher. Boss, patay mo pala ilaw. Nakabuhay ba makina? Nakabuhay makina, napakatahimik. So, yun, inatay lang nila yung GCash para re-receive na lang natin payment nila. So, yun. So, yun mga bossing, bali, re-receive lang natin yung ad nila para dun sa unit natin. Ma'am, thank you so much ah. Boss, thank you so much. So, Lan, picture taking pala kami. Yung susi, malaki. So, yun, bali, sold na to. Boss, thank you. So, mga bossing, ginagawa lang yung busina para babiyahe sila. Meron syempre busina. Wala yung busina eh. Ayan, bali, pinribis na natin kay sir yung pag ano ng ano, busina. Oh.
Okay.
Okay, lumig na aircon oh. Bossing, thank you. Ingat po sa biyahe. Congrats. Geng, geng. <laughs> Sold ng ating Toyota Vios buyer from Santa Rosa, Laguna. Ingat po sa biyahe. Yan, bye-bye. Sold. Grabe, napakatahimik ng makina. So yan, mga bossing, sa mga nagbabalak na mag-walk-in dito sa garahe mga boss, marami pa tayong available na units dito. Wow naman. <laughs> Ingat po. Driver pala sila si boss, kaya pala mahusay.